Hi guys! Welcome to another vlog. So, nandito ako sa labas. Medyo pangit siguro yung tunog kasi yung ano ng hangin, may buma-background noise pa na mga ano, mga manok dito sa paligid-ligid. So ayan guys, yan lang yung routine ko sa Dumaguete. Like pagdating ko doon ng Monday, yan yung laba day ko. Lalabhan ko yung aking mga bed sheets, yung aking mga pillowcases. Tapos yung mga damit ko naman, nilalabhan ko yan every other day kasi ayokong natatambakan. Kasi gusto ko pagdating ng Friday, naka-ano na ako, naka-ready na ako ng aking mga gamit. Like dinadala ko na yung pang-uwi ko dito sa ano, sa Mabinay para pagkatapos ng shift ko, diretso na ako na abang ng ano, sasakyan pa uwi ng bus. So, yan, madaling araw, alas 3 ng madaling araw pala yung pasok ko. So, malayang malaya ako guys, walang makakasalubong except sa mga ilang mga sasakyan, mga motor. Pero very safe naman yung place. Like, may ano dyan sa may unahan, may gasoline station, may bangko naman dun sa kabilang banda. At saka school yung sa kabila, like yung St. Paul na school. So may mga security yun, so okay lang. Tapos ang bilis lang. Friday na naman, tapos uwi na naman. Ganyan lang ang buhay. Ganda ng sikat ng araw, guys. Good morning! Another Sunday morning. So, bago ang lahat, anuhin muna yung mga kambing. Nandoon na si Ayush. Ako na huli ako kasi naghugas pa ako ng pinagkapehan. Ganda-ganda ng sikat ng araw, guys. Ayan, magpapastol muna yung tatlong bata. Si Ayo, si Leo, si Liam yan, guys. Tito ko naman yung naglalakad doon sa umahan. Si Papa ko, glow in the dark. <laughs> Naka-orange dyan sa may kangkungan.
Nahulog ra ba ni gahapon sa lamakan? Ang sudan for today's video. Kalami. Good morning, guys. Lagi na lang makulimlim ang langit. Sila Ayo, si Liam. <laughs> Yan. Church kami, guys. Thank you so much. Mukhang tao na tayo, guys. Salamat talaga kay ate sa mga damit. Mukhang tao na kami. <laughs> Pag nag-church, marami ng choices of outfits. Ah, di ba? Taray, oh, madam. Usara man nakabuok. Okay na dagway itong lubi itong gagagmay.
Eh, di ba to? Hilaw pa to? Ba pa to yung tubig? Ano yung sa ano yung ito?
Wala na na. Sige ko no. Wala na, gahi na na. Sabi ko matigas na yan siya, guys. Saan? Asa? Mataas, taas naman. Kana siguro Yusho.
Kana?
Oh.
Eh, wa pa ni kuan unod. Ano, unod suraw. Ah, na may lagasan.
Ha? Wala pa, gamay pa kaayo. Siguro ito. Yan. Hindi abot.
Sige, gahi na lang mo.
Ayaw. Ungka to.
Yung ko sa araw po.
Tabi.
Hi guys, si Mama guys, nang waglubay. Naa! Guwabe!
Guys, madulas. Unya na, pag nasi Kuya Mickey nimo. Pag nandyan na si Mickey, guys, saka na lang. Lalaban na lang ako. Huy, mambon. Ah, mambon din. Gatalisik.
Nalaro sila ng tago-taguan. Naitlog diha, Yosh. Kuha ng itlog si Ayush. Pila na kabuk itlog, Yosh?
Lima ay. Lima.
Lima katong didto, napa? Ah, okay. Wala na lain. Idal ani yos kusina buyag ra. Unsay dula ninyo? Abat-abat. Kinsay abat? Lalaba ako, guys. Ay, sus kahugaw maning sinina ni Liam bay. Ang putik. Nagbebento aking tripod. Ay! Shh! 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 Lalaban ako ng konti, guys, yung pinagamitan namin magsamba kanina. <laughs>
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Tuwang-tuwa ko kay Liam, guys. Naiyak kasi gusto niya ring tumulong sa pagkuha ng mga kambing. Tapos iyak siya ng iyak. Kasi nahihirapan nga siya. Maliit kasi yung mga pilapil. <laughs> Kung nandito lang kayo sa personal, guys, hindi ko alam. Sabi ko sa kanya, "Yam, huwag kang mag-alala. Kahit dyan ka na lang tumira sa may pilapil, hahatiran kita ng pagkain mamayang gabi." Umiyak lalo. <laughs> Ay, tuwang-tuwa eh. <laughs> Yung talagang, buti na lang talaga wala kaming kapitbahay. Yung ganito kami kaingay. Ang ligalig, guys. Sobra. <laughs> <laughs> Ayan oh, ina. Oh, kaya rin naman pala eh. Ayan na siya guys. Oh. Ayan, nasa dulo na siya. Nalagpasan niya na yung pilapil na maliit. Tatakot kasi siya, baka mahulog siya. Artista. Si Ayush kaya, kayang-kaya niya niyang ano, di ba? Dati sa Nepal, kaya niya nang tumulay-tulay sa mga pilapil. <laughs> Magulang na tong saging. Yan yung paborito kong saging, yung ganyan guys. Yan.
Mali bagay. Dali. Ito maka. Itong dina. Pula.